Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, South Upi Maguindanao del Sur Mayor Insular at asawa nito arestado sa iba't ibang kaso ng murder. Magkakapatid na minor de edad patay sa sunog sa Bacolod City. 16,000 new teaching positions binuksan ng DepEd.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Inaresto ng mga otoridad si incumbent South Upi Maguindanao del Sur Mayor Reynalbert Insular at ang kanyang asawang si Janet Insular kahapon sa Barangay Making, Parang, Maguindanao del Norte. Inihain ng Criminal Investigation and Detection Group o CIDG ang arrest warrant sa mag-asawa para sa mga kasong murder, frustrated murder at attempted murder na inisyu ng 12 Judicial Region Branch 27 sa Cotabato City, Maguindanao noong May 19. Ito ay may kinalaman sa nangyaring pagpaslang kay dating Vice Mayor Roldan Benito kung saan itinuturing na mastermind si Insular. Walang inirekomendang piyansa ang korte para sa dalawang bilang ng murder habang 200,000 pesos naman ang nakatakdang piyansa para sa frustrated murder at 120,000 pesos para naman sa attempted murder. Hindi na naabot ang buhay ng isang ina ang kanyang dalawang anak matapos sumiklab ang sunog sa kanilang bahay sa Purok Lison, Barangay 1, Bacolod City, Negros Occidental kahapon ng madaling araw. Ayon sa investigasyon, umalis ang ina ng mga biktima upang bumili ng pagkain sa isang fast food chain pasado alas 5 ng umaga. Ngunit pagbalik nito ay nadatnan nang nasusunog ang kanilang bahay, gayon din ang mga anak nitong nasa 6 at 80 taong gulang. Tinitingnang sanhi ng sunog ang kandilang naiwan na nagsilbing ilaw nila dahil brown out noong mga oras na iyon sa kanilang lugar. Gawa lang din sa light materials ang bahay kaya't mabilis kumalat at sumiklab ang apoy. Inanunsyo ng Department of Education o DepEd ang pagbubukas ng 16,000 na bagong teaching positions na nakatakdang punan hanggang sa pagtatapos ng ikatlong quarter ng taon. Bahagi ito ng 20,000 teaching positions na inilikha sa ilalim ng 2025 General Appropriations Act o GAA. Layunin ng karagdagang teaching positions na tugunan ang kakapusan ng bilang ng guro na bihasa sa mga partikular na larangan gaya ng kindergarten, elementary at subject-specific areas sa junior at senior high school. Nagbaba na ng direktiba ang DepEd sa school division offices para pabilisin ang recruitment at deployment. Bukod pa rito, inihayag din ng kagawaran na sinimulan na ng Department of Budget and Management o DBM ang pagdaragdag ng 10,000 na bagong administrative items para mabawasan ang non-teaching loads ng mga guro. Para sa Kidlat News Channel, ito si JP Adaw, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.